Hello, mic check, mic check. Ito, titingnan natin na. Ito yung bagong setup natin ngayon. Nag-try tayo ngayon ng wireless na mic. Ito yung mic natin. Titingnan natin kung sa biyahe eh, hindi ito, malamang ito hindi liliparin. Pero yung linaw ng boses natin, sigurado sobrang linaw niyan. Kaya lang kasi gusto ko matry ito kung liliparin ko sa highway. Try natin bilisan yung takbo. Hindi naman mabilis. Yung sa speed limit lang. Tingnan natin kung maganda tong setup na wireless. Hindi naman siya, oh. Ayan, oh. Malayo yung sa mata ko. Ayan. Hindi siya sagabal sa ano. Hindi siya sagabal sa ating ano, vision. Yung iba sabi, oh, ba't yan? Ba't ganito yung nasa ano mo? Kasi yun nga sagabal daw. Hindi naman. Lalagay natin sa ano. Ito, pag nasa loob natin, oh. Ito yung cellphone ko, nilagay ko sa loob. Ayan. Ito na ang gamit natin guys sa Sagada. Ayan, ready na to. Let's go, let's go.